Pansamantala namin munang iwanan ang aming tahanan kasi sa araw na to guys, uh, pupunta kami ng Nasugbu, Batangas sa may Eco Park at kami ay uh, magsiswimming ng mga kapatiran sa uh, G I L Tatalon Church. Yan.
Few moments later.
Nakarating kami mga katukad friends dito ay alas singko trenta ng, ma ng umaga. Ayun guys. Ang alis namin doon kanina sa Tatalon alas tres pasado. At dumating nga tayo guys dito ng alas singko trenta. So napaka kunting oras lang ang ating inabot dito, ang ating binahe. <laughs>
Saan si Alice? Kasama si Alice?
Ando na po sa dulo.
Ha? Picnic tayo.
At dumating na rin yung isa naming uh, van sa namin na maneho ni ano ni Brother Bong Carino. Ayan. Aba, nandito ka agad ang aga. Aga. Nag-overnight pala kayo ah.
God, we thank and praise you. Almighty God, we thank and praise you with all of our being.
Ah, si Pastora. At dito ko na mga katuka sinimula na kunan ng mga magagandang uh, video ang lugar na to para meron kayo na makita at magkaroon ng ideya sa lugar na to kung sakali man na kayo ay pupunta dito mismo sa may Calayo Beach. Ito po ang tinatawag na sandbar. So ayan guys, uh, tingnan po ninyo kung inyo pong uh, magugustuhan guys. Alam nyo mga katukad friends, nang pumunta ako dito, nakita ko talaga yung
Saan sila?
lugar na malinis.
Doon tayo, asan na ba sila?
Yung totoo lang ano, matiwasay dito guys.
Takbuhan na.
Tapos makikita ninyo mga katukad yung mga cottage dito, aircon, malalaking bahay.
Ah, dito tayo. Ano? Ito, sa dulo.
At meron din guys dito sa kabila. Ayan. Medyo malaki rin ng konti. Meron na kayong mapaglulutuan guys. At kung mga halaman man lang mga katukad, marami dito. Napakaganda ng mga puno dito guys. At saka meron din dito mga katukad, ano, dito sa may uh, kaliwang bahagi. Ayan. Mga pinapakita ko sa inyo, ito po yung papasok sa C R. At dito naman sa aking harapan guys, ano. Ayan. Ito yung lamisa na pwede nyo mapagkainan ng mga pamilya. Ayan. At dito rin guys, ayan, nakikita ninyo yung aming uh, nakuha na tutuluyan guys. Mura lang dito mga katukad friends.
Ah, hindi, hindi nag-sentro.
Limandaan lang ng mga katukad ang bayad dito.
Hindi siya nag-sentro. Ay, ganun.
At dito nga nagsimula na yung aking mga kasama na mag-init ng tubig kasi siyempre kakarating lang. Kapag pagod ka sa biyahe, talagang iisip mo talaga na magkape.
Luna. Hello. <laughs> Tibay niya, tibay ah.
At ito yung aking uh, si Doggy.
<laughs>
Ang pangalan niya po ay si Luna. Nakakatuwa ang asong ito dahil first time niya pa lang na makapagbiyahe.
Kung ano yung pwesto niya, binibigay ko sa kanya eh.
At ito yung aking mga kasama guys. Ayan. Si Brother Arvin at ang kanyang anak, uh, si Joshua, si paring ano, si paring Eric,
Uy, ayun, nagpupo dun.
at ang aking may bahay,
Kanino yan?
Sa kanya talaga yan?
yung aking mga anak guys. Ayan. At kasama guys yung kanyang anak na si Sister Joy at ang kanyang asawa, Sister Gemma. Shoutout po sa inyong lahat. Shoutout po sa inyong lahat.
Kape tayo, kape, kape.
At dito po nag-impake na kami guys ng aming ano, aming uh, pagsasalu-saluhan.
Uy, pasensya na kagahapon ha.
At yung nasa kabila guys na mga kasama namin, ito nga pala si Sister ano, Flor,
Sakit-sakit ang ulo ko. Hindi ako nakapunta. O kakabili lang ko lang ng gamot eh.
ito, ang kanyang asawa. At
Ay, baso. Ano ba yan?
dito sa kabila guys na inyong makikita, no, ayan, nakasama ko rin sila mga katukad friends. Uh, sila nakapaganda na ng kanilang uh, mga almusal guys. At ito, pinapakita ko sa inyo yung mga iba pa na mga ganda tanawin, lalo na nitong uh, halaman na to guys. Ayan, ang ganda.
At maya maya mga katukad, pumunta na ako sa may ano, sa may uh, buhanginan.
Hello. Luna. Hello.
Pero nakitaan pa rin ng, nadaanan pa rin ng video yung aking tuta.
Diba, tibay niya, di ba? <laughs>
Ayan, si Luna.
Anong lugar ba ito, pare?
Hindi ko alam yun.
Di ba layo-layo?
Ang ganda ng ano, ganda ng tanawin dito mga katukad
Malayo yung pinuntahan daw natin eh.
Oh.
friends.
Layo-layo nakalagay doon eh.
At dito na palabas na ako dito mga katukad sa baybayin o dalampasigan. At dito guys, uh, secure na secure dito yung uh, lugar kasi meron silang uh, dalawa at tatlo na C C T V. At paglabas mo guys dito sa may uh, pinaka-gate, uh, mayroong uh, mga upuan na mga katulad nito. Ayan. At meron din na uh, cottage doon sa pinakadulo. Sige, kasi na pa. Ayan. At may kayak dito na dalawa guys. Ayan. Ito guys yung aming uh, pinuntahan dito sa lugar ng Sandbar. At ipinagbabawal po dito ang uh, bindor. Bawal po tumambay ang bindor dito. Ayan po, by management. Salamat daw. At kung gusto nyo guys ng mga souvenir, ayan guys. Dahil sa maaga pa, marami pang natutulog guys. Kaya tahimik lang muna tayo. At ito yung mga souvenir guys kapag kayo ay pauwi na. Maaari na kayong bumili guys pag gusto niyo nang mamili. Sari-sari dito mga katukad friends. Ayan. Anong lugar ho ito, ma'am? Ah, Kalayo. So Kalayo pala guys. Ayan. Dito kami pumunta. Sa may Kalayo, Batangas.
Ay, nagtatatato din kayo?
Henna lang.
Magkano pag ano, kung mapapa ano ako isang ano lang, S O S o dito?
Walang permanent, sir, henna lang.
Ah, walang permanent. Sige, mamaya na. At ito mga katukad friends ang matatanaw ninyo sa lugar ng uh, Calayo Beach. May mga malalaking bangka guys, at yung nasa dulo ay bundok. Okay lang. Ang buhangin dito mga katukad friends ay kulay ano, brown. Ayan guys. Friends na magpa-picture, pamilya, uh, girlfriend o boyfriend man kayo, may karelasyon man kayo, pwede ho kayo dito magpa-picture guys. Ayan. Napaka lawak nga talaga guys ng buhangin dito. At doon sa pinakagilid guys, uh, may nakita ako na ginagamit na mga upuan pag uh, sunbathing guys. Ayan.
At ipinagbabawal din mga katukad friends ang magtapon ng basura dito sa dagat at dalampasigan. Yan. At mahigpit na ipinagbabawal dito mga katukad friends ang pagtapon ng basura dito mismo sa may dagat at dalampasigan. Ayan. Layo-Layo Beach Resorts. Ayan. Ah, gustong sabihin pala mga katukad friends, yung uh, lugar na to, Layo-Layo Beach pala, pero ang aming napuntahan guys ay Kalayo. Magkaiba yung Kalayo saka Layo-Layo Beach. So ayan. At doon sa kabila rin mga katukad, hindi ko alam kung ano yung uh, beach doon, anong pangalan doon, pero pupunta pa rin tayo doon para uh, ipakita ko sa inyo guys yung uh, uh, magkakadikit na beach dito sa Batangas. Ah, oo nga pala mga katukad, uh, naalala ko nga pala no, uh, ito nga pala na pinuntahan namin mga katukad friends ay uh, part ng ano, uh, Nasugbu. Ayun. Nandito kami guys sa may uh, Nasugbu, Batangas. Maaga pa mga katukad friends, may mga naliligo na. So shout out sa mga naliligo. Good morning, good morning, good morning sa lahat-lahat. So ayan guys. At meron akong nakikita rin na nagwa-vlog din. At mapapansin niyo mga katukad friends, ano, dito sa may buhangin, uh, talaga maaga pa naglilinis na yung uh, katiwala dito guys. Ayan. Yung uh, nasa likuran ko mga katukad friends, mga kapatid ko yan sa Panginoon. Ayan. Si Brother uh, Arvin, ang kanyang may bahay. Tapos yung kanyang uh, bunso.
Wala yun, ito, ito takbong pogi na si Pastor Robert. Mamaya pa yun makarating alas otso.
Ay gusto sabihin si Pastor Robert na andun pa.
Anong nandun tayo sa Jollibee? Tulog pa daw.
Pero nakaalis na rin sila.
Siguro nakalis na siguro ngayon.
Ah,
Eh kung mabagal-bagal, alas otso pa darating.
uh, mainit na. Ah, muli, ah, nagpapasalamat ako at kasama ang uh, shout out sa kay uh, Nico Agutana ng uh, ng Langit Street. Ayan. At lalong-lalo na sa aking uh, masugid na sub- subscriber na isang vlogger, si Kakulog. Uh, shout out sa iyo, Kakulog. Uh, nandito kami ngayon sa ano, sa Batangas. At ganoon din kay uh, J R ng ano, ng uh, Tagupo uh, Hunters, uh, diyan po diyan sa Cluster uh, twenty-four. Uh, shout out sa iyo, uh, boy. Uh, shout out sa iyo. At ganoon din sa kay uh, Mark Angara, shout out sa iyo. At ganoon din sa lahat-lahat ng aking mga subscriber maging sa Baguio. Ayan, kay uh, Bagiran, shout out sa iyo. At kay Sir uh, at ganoon din, nagpapaabot din ako ng shout out doon sa aking mga pamilya sa may uh, Barangay Sawanga na kung saan ay ang nakakasakop ay Sorsogon. Uh, so shout out sa inyo lahat dyan, kay uh, Mama Yuli, uh, kay Papa Cesar, kay uh, Gerald, uh, kay Makmak, kay uh, Jerome, at kay Christian, at kay uh, Tala. Shout out sa inyong lahat dyan. Guys, uh, malapit na piyesta natin. Eh, di ko lang alam kung makaka-uwi ako dyan. Pero shout out pa rin sa lahat-lahat ng mga taga Barangay Sawanga. Uh, yun. Uh, kung di man ako makauwi, papaabot ako sa inyo ng ano, uh, Happy Fiesta. Advance na. So ayan guys. Sa mga taga Sawanga, ayan, nandito ako ngayon sa Nasugbu, Batangas, dito sa may layo-layo, layo-layo at uh, uh, Kalayo Beach. Kalayo. Hindi, Kalayo. Kalayo Beach. Ayan. So okay naman dito guys. Uh, yun nga lang na magkaiba nga yung ating ano, yung ating uh, buhangin diyan sa uh, lugar natin kasi puting-puti diyan. Pero dito ang uh, buhangin dito guys ay ganito. So ayan guys, ang ano, ang buhangin dito kulay brown.
Yan mismo. Oo, kasi na, may island yan dito, tapos may may hindi, may ano, yung yacht, yung yate dyan.
At meron ako napupuna dito guys, eh, no. Uh, meron silang inilagay na pinaka, kumbaga sa ano eh, bakod na hindi ka po pwedeng lumampas. Tingin ko yung part na yan ay napakalalim guys. Ayan. Palatandaan na huwag lalampas. Dito sa kabila malalim. Ayan. Pagdating doon, pwede ka dito sa may loob guys.
At nagugutom na ako mga katukad friends, kaya gusto ko na rin sana na magtaho. Ang problema, wala tayong pera eh. So ayan guys, ano, maaga maaga pa. Ang oras natin ay uh, mag-aalas sais na. Uh, so nasa uh, ten minutes lang to six. At napaaga si magtataho. Magkano, magta magkano taho guys? Benta thirty. So pa-order na rin ako ng isang piraso. Ayan, uh, shoutout po sa inyo, uh, Sir Sunny. Uh, magandang uh, umaga at salamat din sa taho. <laughs> Oh, taho. Asa yung kasama mo?
Andun. Uy, ganda!
Si, eh, yung ba kasama mo? Ayan. Paano na taho? Tara! Taho. Isa pang taho. Ah, dalawa pa, dalawa pang taho. Dalawa pang taho. Si Mariel. At maaari din kayo mga katukad na mag-arkila ng uh, speedboat na katulad dito guys. Oh. At dito mga katukad, maaari ka rin magrenta ng uh, mura. Ayan, kaya, sa mga cottage na ganyan. Oh. At kung gusto naman mga katukad ng mga mahalin, mayroon ako nakita guys sa pupuntahan natin. Dito guys, oh, gate pa lang, puting-puti na. Ayan. Makikita ninyo yung pagiging uh, class ng uh, lugar na to kasi dito pa nga lang sa may gate, sementado na guys. Ayan. So kukuha tayo ng kunting ano, kunting pasilip lang guys, ano, kung ano yung mga nasa loob. Ayan. Ito yung uh, nasa loob ng beach na to. Marahil ang mahal dito guys. Ayan oh. Grabe. Ah, nandoon yung mga sasakyan sa loob guys. Ayan. At ito yung uh, pinakatapat ng uh, magandang uh, cottage na to guys.
Pasensya na kayo mga katukad ano, kasi hindi ko naman kasi natanong kung magkano ang paupa dyan sa loob. So maya-maya na lang mga katukad kasi maaga pa naman, maaari din ng ano, maaari din na magtanong tayo mamaya kung uh, magkano ang uh, uh, halaga o parenta mismo ng uh, lugar na to. Kasi nakita ko talaga guys, napakagandang lugar. At siyempre mga katukad, hindi natin mapapalagpas yung uh, ganito kaganda ng mga puno. Ang tawag dito guys ay uh, talisay. Ayan, guys. Kukunan din natin mga katukad ang mga bangka na to, yung mga pangalan. Ayan, oh. May uh, ron dito na kasama, uh, Kalayo NASUGBU Batangas. At mayroon din ditong uh, Reconnaissance. Ayan. Dito mga katukad, mayroon din dito na tinatawag na Freedom. Talagang malayang malaya talaga siya makapaglayag sa karagatan guys, sa Freedom. Ayan, oh. Freedom. At meron din ditong uh, isa pa na malaki na ang kanyang pangalan guys ay Okasama. Ayan. At mapapansin niyo mga katukad sa napakaaga pa, pero may mga nalaligo na guys. At meron naman guys na isang uh, bangka na dadalhin na sa tubig at ang pangalan nito ay Bailon. Huwag na nga lang tayo guys na lumapit kasi may mga aso, delikado. At meron dito sa bandang kaliwa guys, uh, meron naman dito nga Francisca. Ayan. Malawak pa ito mga katukad hanggang pa sa dulo to. So mamaya pag uh, mayroong uh, araw na guys, uh, dadayuhin natin yung lugar na to. At meron pa pala mga katukad doon sa may bandang dulo. Meron pa doong beach doon. Nga lamang hindi na tayo makakapunta doon kasi wala naman tayong uh, masasakyan papunta doon kasi may mga bangka nga, wala naman tayong pambayad guys. Joke lang, joke. <laughs> At sasamantalin natin mga katukad ang uh, maglakad-lakad dito mismo sa may sandbar, dito sa may uh, Kalayo at Layo-Layo Beach.
At ito lang mga katukad ang aking maipakikita sa inyo sa lugar na to, sa beach na to, dito sa may uh, Nasugbu, Batangas. Okay naman siya guys, malinis, uh, talagang uh, preskong presko talagang hangin dito. At napakaraming tao na kung saan eh nag-overnight na mga katukad friends. Ayun guys, oh, mayroong uh, tinitinda yung mama. Masarap yan eh. Palaman yata yan eh. Sige. Kita ko agad yung ano mo eh. Sasakyan mo eh. Ah, sabi ko, si vlogger oh. Dumating. Dito kami. Ah, kay ano, kay kina Jai. Oh, dito kami. Si mama, si mama mo. Alam niyo mga katukad, ang sarap magbakasyon kahit na isang araw lang kasi nakaka-relax. Nakakalimot din ng uh, konting stress. Nakakakita ka ng mga iba't ibang mga magagandang tanawin. Katulad kanina nung nag-island hopping kami kanina, na ang gaganda ng mga isda sa ilalim guys. Talagang nakakaengganyo talaga sanang uh, mag uh, spear fishing, kaso nga lamang wala kaming ganun. Pero talagang kung hindi lang talaga guys nasira yung aking pang underwater na camera, mayroon sana ako ipakikita sa inyo. Sayang nga lang, talagang nakakapanghinayang. Pero pangako guys na sa susunod, pag kami nagbakasyon, lalo sa ganito na kalinaw na tubig, may may papakita ako sa inyo guys na underwater. So yun, i-update ko kayo sa mga susunod pa.